Hi guys, nagluto ako ng doughnuts kasi tagal na ako nag-promise sa mga bata na lutuan ko sila ng doughnuts. Yung mga yan, hindi ko kaano-ano. Mga anak yan ang nag-aalaga ng building namin. Naglilinis. Ganun. Tapos, giliw na giliw lang kasi ako sa mga batang yan eh. Para yung namimiss ko yung mga apo ko. So sila yung mga nilalaro ko tuwing bumababa ako. Tsaka ang babait naman nila. Kaya yun, ang tagal ko nang prinamis sa kanila na lutuan ko sila ng doughnuts. Kaso busy kasi sa work. Kaya yun, hindi rin na ano. Pero kahapon, natupad rin dahil iniwan nga ako ng amo ko dahil may work ako today. So mahirap bumaba doon sa bukid dahil ang bus matagal. So ayan, niluto ko para sa kanila. Sana magustuhan niyo yung video ko. Paki-heart naman po. Love you all. Much love.
شو قلتي حبيبي؟